Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Ngayon, ano ba yung konsepto ng negligence? Ang sabi ng Civil Code, yung negligence is dependent upon the circumstances of time, place, and events. So, ibig sabihin, depende kung nasaan ka, depende kung sino ka, depende kung ano ang sitwasyon, doon mo masasabi na may pagpapabaya ka. Kagaya halimbawa ng isang kasong dinesisyonan ng Korte Suprema, eh yung jeep, siya ay tumama doon sa excavation project sa isang karsada at naaksidente yung kanyang pasahero. So dinidemanda ngayon siya. Ang kanyang depensa, alam niyo po, hindi ako negligent kasi madilim sa lugar na yon. At dahil wala pong ilaw, naturalmente hindi ko mapapansin yung ongoing project. Pero anong sabi ng Korte Suprema? Alam mo, ordinarily, maaari kang makalusot, sabihin mo hindi ka negligent at lalo pa kung hindi naman mabilis ang pagpatakbo mo. But in this case, nalaman nila na yung driver pala araw-araw dumadaan doon. Alam niya na may excavation project, kabisado niya na yung kalsada. So kahit madilim yon, ibig sabihin, eh dapat mas naging mas maingat ka. So yung konsepto ng negligence, depende sa napakaraming bagay yan. Kaya anong ibig sabihin yan? Hindi porkit nakabangga ka, hindi porkit nakasagi ka, eh automatic liable ka.
Ayun.
Eh kasi kung wala ka namang negligence, hindi ka pwedeng papanagutin doon ng kasong sibil or kasong kriminal. Kaya lamang, tandaan mo, pag minabangga ka at naaksidente yan, may presumption na ikaw ay may pagkakamali. So ang magiging depensa mo na lamang, hindi ako naging negligent.
Ayun.
Ako'y naging diligent except na nangyari yan. So anong gagawin mo? Patunayan mo halimbawa na madilim yung lugar. Hindi ka naman mabilis magpatakbo. At sa katunayan, ikaw pa nga ang binangga. O kaya eh bigla na lang siyang sumulpot doon ng bigla na lamang at hindi mo na-anticipate, kaya mo siya nabangga. So all those are possible defenses. But at the end of the day, ang pinaka-issue ng liability eh bumabagsak doon sa tinatawag na negligence. Kung ano yung parusa dyan, depende ngayon kung ano ang gusto mong ihabla.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.